Mahal na Poong Hesus Nazareno, naririto na naman kami dahil wala kaming ibang matatakbuhan kundi Ikaw. Sapagkat alam namin, mahal na mahal mo kami. Kaya nga't bagamat Ikaw ang anak ng Diyos, Ikaw ang anak ng kataas-taasan, pumayag kang matukso, pumayag kang mapagod, magutom, masaktan, upang Ikaw mismo ang mag-alay ng lahat dahil sa aming mga kasalanan. Kaya nga't tulungan at turuan niyo po kami, lalo na sa panahon na kami natutukso. Mahina po kami kung kami aasa lang sa sarili naming lakas. Ngunit kung ang aming tatanganan ay ang iyong pag-ibig, awa at biyaya, mapagtatagumpayan namin ang lahat. Patawad po kung minsan kami nadadala ng tukso. Kung minsan napapaniwala kami na hindi mo kami mahal na. Narito po kami muli ngayon, sinasariwa ang alaala ng iyong pangako at ng aming panata. Mahal na Poong Hesus Nazareno, mahal ka namin. Kaawaan niyo po kami. Basbasan niyo po kami. Amen. Amen.